Diretso naman sa kulungan ang dalawang babaeng dumalaw lang sa Antipolo City Jail. Nahulihan sila ng drogang isinilid sa condom at pinasok sa pribadong bahagi ng kanilang katawan. Nagbabalik si Gary De Leon.
Bibisita lang daw dapat sa Antipolo City Jail ang magkapatid na babaeng ito pero agad silang inaresto. Nagtangka kasi silang magpuslit ng droga papasok sa kulungan. Isang kamag-anak ng mga sospek ang nagtimbre sa mga jail guard tungkol sa tangkang pagpupuslit ng droga.
Nakakuha siya ng impormasyon nga, no, na maaring may ipasok na illegal na droga doon sa kanyang uh, sa kanilang uh, ward, no, kung saan nga, no, uh, nagkaroon nga ng uh, during the inspection nga ay may nahuling uh, dalawang bisita.
Para itago ang droga, isinilid ito ng mga sospek sa kondom bago itago sa kanilang ari. Dalawang daang gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng higit one point three million pesos ang nasabat sa mga sospek. Inamin naman ng magkapatid ang tangkang pagpuslit ng droga. Isang di pinangalan ng inmate daw na drug dealer ang nag-utos sa kanila. Napapayag daw sila dahil sa alok na dalawampung libong piso.
Napag-utusan lang po talaga. Nagpasok nga daw po. May dinadalaw po ako, sir, na kalibin ko, pero first time pa lang po kami nag nautusan ng ganun. May nakakapasok naman daw po talagang droga. Siyempre po kapit po sa ano, sa sobra na nga pong hirap ng buhay. Kaya nag, nagginarab ko po siya.
Inaalam na ng Antipolo Police kung sino ang inmate na nag-utos sa magkapatid. Sinampa naman ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang dalawa. Nagbabalita mula sa Frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.